Okay, so meron lang po akong gustong klaruhin tungkol po dito sa video na ito. Kasi po mga ka-farmers, nabanggit ko po dito na ang paraan po kasi namin kapag nanganak po ang aming inahing baboy ay hindi kaagad namin pakakainin. So halimbawa manganak po siya ng tanghali, ay mamaya nga po ay hindi muna namin pakakainin. So bukas na po ng umaga. Ngayon, meron pong nagtanong mga ka-farmers kung bakit bukas ko pa daw pakakainin, eh lalo daw manghihina ang baboy. Ganito kasi yan mga ka-farmers. Dati, nung hindi pa ho namin alam, kapag matapos na pong manganak ang aming inahing baboy, ay bibigyan kaagad namin ng feed. So pakakainin kaagad namin. Nagtataka po kami bakit kaya after three to five days ay biglang lumaki po ang tiyan ni Mama Pig. So nag-research po kami at nakita po namin na mali pala. Dapat pala ay hindi muna pakakainin ang bagong panganak na inahing baboy. Ang payo kasi ng eksperto, kapag magli-labor po ang ating inahing baboy ay hindi po natin pakakainin. So tubig lang po ang ibibigay natin. Pagkatapos namang manganak ay hindi din pakakainin. So maghintay muna ng mga ilang oras bago pakainin ang ating inahing baboy. Pagkatapos naman ay paunti-unti lang or konti lang muna ang ating ibibigay na feeds hanggang sa dumami po, padagdag ng padagdag hanggang makuha po natin ang sukat na gusto po nating ipakain sa ating nanganak na inahing baboy.